Yan, nagtakbuhan yung mga manok. Ayun oh. Iter. Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, andito kami sa resort nung kapatid ng amo ko. Nagsuswimming yung alaga nung kasama ko. Ayan guys, dyan naliligo yung ano, alaga nung kasama ko. Ayan. Ayun oh. Eh, hindi ko na kayo lalapit doon kasi bawal silang makita ng video. Alam nyo naman yun dito, 'di ba? Kaya nag-iingat lang tayo. Kaya hanggang dyan lang tayo. <laughs> Tingnan na lang natin. At pinakita ko lang sa inyo pala kung saan yung pool. Ayan, yung pool, swimming pool. Ayan. Baby. At nandito nga ako sa may puno. Nandito sa puno ng ano, ilalim ng puno ng dates. At ayan yung kapaligiran. Ayan, puro puno yan ng dates. Yung mga makikita nyo yung kapaligiran dito. Ayan. Doon, yun yung ano, yun yung ano, simbahan nila. Diyan, tapat na yan. Mahangin dito. Ang init kaya. Ano, pumunta kami dito alas 12 ng tanghali. Kainitan. Kaya, ayan, oh. Dito ako sa tapat ng puno ng dates. Ayan. Ayan guys, ay may mga bunga. Ayan ha. Pakita natin. Ayan oh. Yan ang mga bunga. Nilalagyan nila ng kulambo para hindi siya nila nahuhulog. Ganyan po ang bunga ng dates. Pag siya ay nahihinog na, nilalagyan ng, bago mahinog siya, lalagyan ng kulambo para pansalo. Hindi sila manlaglag, tsaka hindi kainin ng hayop. Ganun po yun. Kaya nilalagyan nila ng kulambo. Diba sosyal? May kulambo. Ito, man, ito pa oh. Ayan, maliit pa siya, walang bunga. Ayan oh. Yan lang yung mga nasa paligid ko dito. Dito lang ako sa ano, may ilalim ng puno kasi mahangin. Doon man mainit, ayan. Madalas na kami nagpupunta dito. Kaya nakita nyo na rin to, na video ko na to, kaya ano, hindi ko na kayo papasyal dito. Nakapasyal ko na kayo dito dati pa. Ayan, dito lang ni.
Ayan, andito lang ako. Ayan, oh. <laughs> Kita nyo naman, nandito lang ako nakaupo. Ayan. Kasi nga, mainit dito, mahangin. Kaya dito lang ako, upo-upo lang. <gasps> Habang naghihintay sa tawag ng amo ko. Nandun sila, nag-ano sila. Nag-enjoy-enjoy sila doon. Ako, nag-enjoy ako dito mag-isa. Tapos si John nandun sa ano, bantay dun sa alaga niya sa swimming pool. Kasi eh, naliligo yung alaga niya mag-isa. Eh, mainit dun sa loob. Ito yung pool. Oh. Pakita ko sa inyo kung ano yung pool. Ayan, andyan yung pool. Ayan dun yung alaga niya. Bawal kasi sa video. Kaya hindi ko na kayo pupunta dun. Ayan. Yun yung loob. Swimming pool. Ayan po. Ayan. Yan po yung swimming pool dyan. May bunga, oh. Ang dami siyang bunga. Hindi ko alam kung ano yan, oh. Ano ba yan, Jo? Lemon? Aywan daw. Parang ano. Parang nga siyang lemon. Ayun, oh, ang dami. Oh. Pasyal kami dito. Ayan, oh. Ayan, dates. Wow. Ay, guys, may chicken dito. Ang dami, oh. Ayun, oh. May Tagalog na manok dito, oh, native. Ay, hindi pala siya native. Ano siya? Arabic. Ang dami dito puno ng dates. Ayan siya, guys. Ayun. Ayun yung mga ano, chicken na native dito, oh. Oh. Ayun, ang dami nila, oh. Ang lalaki nila. Native na manok. Oh.
Ay, pwede natin sa buwan yan. Native na manok.
Oh, ayun oh, native. Oh, sa takbuhan yung manok, oh. Yan, nagtakbuhan yung mga manok. Ayun, oh. Kiter. <laughs> Nagtakbuhan siya. Ayun, mga puno ng dates dito. Ayan, oh. Ayan kami, nagagala. Gala-gala lang. Yung mga kasama ko, oh. <laughs> Ang mga kasama kong mga isang Pilipina at isang Afrikana yan. Ayan.
Yung isa kumakain na. Ang asim naman ng kinakain.
Baka matamis to. Matamis, magkukuha ulit ako.
Oh. Ay, ano ba yung kinakain mo?
Ewan ko.
<laughs> Hindi niya daw alam.
Orange yata.
Tingnan natin. No?
Kung matamis to, kukuha tayo. Kung maasim,
Diyan ka pa nagkalat talaga ng ebidensya mo.
hindi siya.
<laughs> Maasim yan. Amoy pa lang, maasim. Para siyang ano, no? Parang ayoko. Parang Lucban. Ayoko. Anong lasa?
Matamis! Hala!
<laughs> Oh! <laughs> Matamis talaga. Ayoko. Ayoko nga. <laughs> Paano guys? Hanggang dito na lang ulit. Thank you for watching and ingat po kayo palagi. Goodbye. Bye-bye.